Good morning mga papi, at ngayon pag-uusapan natin kung sino ba talaga yung mas malakas, si Katakuri nga ba o si King? Kapag kasi pinag-uusapan yung labanan ng dalawang karakter na to, eh hindi natin maiwasang pagkumparahin yung lakas ng kanilang katawan, technique at versatility. So pagsusuri ng kanilang abilidad, estilo sa pakikipaglaban at kahalagahan sa haki, eh pwede natin ngayong i-compare kung sino ba talaga yung mas malakas sa dalawa. Unahin natin yung haki. Isa sa kapansin-pansin na pagkakaiba ni Katakuri at ni King ay ang kanilang paggamit nga ng haki. Ayon kay Kaido, ang haki ay mas makapangyarihan pa kaysa sa Devil Fruit Power, which is totoo naman. Maraming episode na yung nagpapatunay nun. Si Katakuri ay may mas malinaw na kalamangan dito dahil sa kanyang mataas na antas sa tatlong uri ng haki. So yung una, yung Observation Haki. Si Katakuri ay may kakayahang makita ang hinaharap sa loob ng ilang segundo. Nakita nyo naman yung laban na ni Luffy, na nagbibigay sa kanya ng kakayahang iwasan yung mga atake na may mataas na accuracy. Pangalawa naman is yung Armament Haki. Nagagamit ni Katakuri yung Armament Haki upang gawing mas malakas ang kanyang atake. Siyempre, bukod dito, nagagawa niyang tumagos sa matitibay na depensa tulad ng kay King na may mas taas na physical durability. Yung pangatlo, yung Conqueror's Haki. Habang hindi malinaw kung may Conqueror's Haki si King kasi hindi naman ito pinakita dun sa laban nila ni Zoro, si Katakuri ay may kakayahan nito. Pinakita naman to sa laban nila ni Luffy. Nagdadagdag nito sa panibagong antas sa kanyang lakas, lalo na kapag ginamit niya ito ng tama sa laban. Yung pangalawa naman, lakas ng katawan versus sa versatility. Lakas ni King. Malinaw na si King ay may kalamangan sa raw attack power at sa physical na lakas. Ang kanyang durability bilang isang Lunarian na nagbibigay sa kanya ng napakataas at sobra talagang taas sa depensa. Kaya ito ay malaking problema sa mga kalaban, alam mo yun, na ginagamitan lang siya ng brute force. Versatility ni Katakuri. Sa kabila ng kakulangan niya sa physical na lakas kumpara kay King, napupunan nito ni Katakuri gamit ang kanyang Kenbunshoku Haki at Mochi Mochi Nomi. Alam niyo naman yung Mochi Mochi Nomi na ginamit niya kay Luffy. Nagagawa niyang gawing mabilis at versatile ang kanyang katawan na nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa mga sitwasyong nangangailangan ng mabilis na strategy at liksi ng paggalaw. Offense at defense. Unahin natin yung defense ni King. Sa usaping depensa, malinaw na mas matibay si King dahil sa kanyang Lunarian physiology. Alam naman natin na sobrang durable ng mga Lunarian kasi mahirap nga silang sugatan at talagang parang gawa sa bakal yung kanilang mga katawan. Offense naman ni Katakuri. Ang opensa ni Katakuri na pinakamalakas, lalo na pag nalagyan ito ng Armament Haki, ay mas malakas definitely kaysa kay King. Nagagawa niyang pagsamahin yung Haki at ang kanyang Devil Fruit Power upang magbigay ng mas malakas na atake na kayang tumagos sa depensa for sure ni King. So ang ating conclusion, sino nga ba ang mas malakas? Sa palagay ko, depende ito sa sitwasyon. Yung laban ng physical lang, walang duda si King yung mas matibay doon. Pero kung gagamitan natin ng lahat ng aspeto ng laban gaya ng haki, yung bilis, strategy, malamang malinaw na malinaw si Katakuri ang mas pabor.
Tandaan, sabi nga ni Kaido, Haki ang tunay na sukatan ng lakas. At dito, si Katakuri yung may malinaw na edge. At sa huli, mas versatile at mas maraming weapon si Katakuri sa laban, kaya masasabi ko na overall, siya ay mas malakas kaysa kay King. Ano sa tingin nyo? Agree ba kayo sa analysis na to o hindi? Kung hindi, comment lang kayo sa baba.